Good morning, mga idol. Wala muna tayong biyahe ngayon kasi ipapa-maintenance natin yung motor natin. Kasi dyan tayo nabubuhay, dyan tayo kumukuha ng pera, dyan tayo kumukuha ng income natin, pangkain natin sa araw-araw, kaya kailangan alagaan din natin. So mamaya, pupunta ako mamaya sa isang shop dito na malapit at ipapa-change oil natin at syempre ipapa-check up na rin natin kung ano pa yung mga sira niyan kasi medyo pumapalya na po yung motor natin. Okay? Kaya relax relax lang muna. Bukas na tayo babiyahe. Bukas na tayo babawi. Bye-bye!
Pero syempre, sa ibang sira nito na kaya ko pang gawin, eh ako na po yung gumawa. Tulad ng headlight, namamatay-matay, inayos ko na po yan, okay na po. Gumagana na. Yung signal light, mahirap pong i-ano yung switch, i-pindutin kasi matigas na po. Okay na rin po yan. Gumana na. Medyo malambot na. Kaya sa mga madaling ayusin lang na kaya ko naman ayusin, ako na lang umaayos. Pero pagdating sa makina, wala tayong alam dyan, kaya papaayos natin sa eksperto.
At dito nga ay kinakatay na yung motor natin, tinatanggal na yung karburador, syempre lilinisan yan. At syempre pagkatapos linisan, ibabalik din naman natin yan. At ayan, naibalik na po yung ibang parts kasi hindi na natin pinakita sa video kasi medyo mahaba-haba na yung video natin. Syempre, ipapakita natin yung pagbalik na. At sa part po na to ay tinutono na yung motor natin. At hindi ko na po na-videohan yung pag-sound check ng motor natin kung okay na ba kasi nga mainit na at kailangan ko na maligo.
So ayun, kakaligo lang natin at hindi ko na nabidyohan ang pag-sound check ng motor ko. Pero okay na siya guys, okay na. Ayos na yan. Biyahe na bukas yan. Okay na yung tunog, nakatono. Okay na yung sa carb. Napalinis na natin yung carb, na change oil na rin. At saka yung spark plug, na-adjustan na. All goods na, all goods na. Kaya pwede nang bumiyahe.